Yun, good morning, good morning mga ka-M S. Ayan. So for today's video, may papakita lang ako sa inyo. Ha. Ito, ito guys, oh. Halagang isandaan. Ito lang ang nabili natin. Diyos mio marimar. Grabe talaga ang mahal talaga mga bilihin ngayon, no? Ang lulupit talaga, oh. Grabe, mapapailing ka talaga sa nangyayari sa buhay natin ngayon, sa mundo natin. Oy, ito lang ang nabili kong sa isandaan, no? May kulang pa akong piso. Ito, tuyo. Ayan, yung tuyo. Ang tuyo is, ayan, oh. Ayan, ang ating tuyo is sampung piraso. Ano to, forty. Grabe. Diba? Tapos yung itlog is sampung piso isa. Ayan. Bali apat. Tapos mayroon akong binili na B G Coffee, then Energen na hindi natin papakita yung brand. <laughs> Yung Energen. Ayan. Tapos may bumili na ako ng, siyempre hindi naman maluluto yung tuyo kung wala tayong mantika. Ayan, halagang limang piso lang. So may kulang pa ako sa tindahan ng uh, ano, limang piso. Kaya ayan, grabe talaga ang mga bilihin ngayon guys, no? Ang lulupit talaga. Ang tindi. Lalo na ang bigas. Diyos ko po. Ito halagang isandaan na yan, no? Yan lahat na yan, halagang isandaan na. Grabe yung bilihin, eh, no? Sa isang araw, ito, itong, itong ating gastos, isandaan. Ay, hindi pa ito isang umagahan lang to guys. Almusal lang to, almusal. Itong ganito. Oh, paano pang tanghalian ito? <laughs> Ay, naku po, Diyos ko Lord, Panginoon. Ano ba yan? So, ayan guys, share ko lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga followers, subscribers, and viewers. Thank you. God bless po. Yan, hindi pa tayo nakakasahod sa ating YouTube dahil wala tayong viewers. <laughs> Ayan, thank you so much. God bless po. Ayan, God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Kleenex ko lang. Thank you. God bless and bye-bye.